Uy! Uy! Alaka! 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 Ano to? Alaka! Napakalakas! Maubos na yung line natin. Yan, magandang araw mga buddy. So, Happy New Year sa lahat. Yan, January two ngayong araw. So, yan, uh, nag-isla agad kami. Sama natin sila Tandol Fishing, Tins T V, si Footstep Angler susunod na lang dito sa isla. Tapos si uh, Paring Paul tsaka si Master Ivan. Yan. Uh, overnight. Ito muna kami magpapalipas ng ilang gabi sa isla. Yan. Uh, yung spot natin ngayon mga buddy, Dimangkal Island. So, sure casting lang tayo saglit dito. Habol lang tayo ng hapon. Tingnan natin kung merong mga kakagat dito. So, yan. Happy New Year para sa lahat mga buddy. At uh, <clears throat> shout out sa mga uh, subscribers natin at mga followers natin dyan sa Facebook and YouTube. Ayan yung setup natin mga buddy. Shadrack seven oh two version three. Tapos yung lure natin ito, uh, umkuha na bagong colorway ng uh, ng Fishers of Men mga buddy. Yan, feltis natin dito sa spot natin. So available tong rod at lure natin mga buddy sa Fishers of Men, yan sa Shopee kung gusto nyo mag-avail. So try muna natin. Try lang muna kung merong kakagat. Medyo mababaw pa pala dito. Uy, laki ng pawikan mga buddy. Lah, sobrang laki. Sobrang laki mga buddy. Lapitan natin. Tingnan natin. Tingnan natin mga buddy. Napakalaki. Ayan mga buddy oh. Napakaamo. Napakalaki mga buddy. Ano? Napakaamo. Grabe. Sobrang laki mga buddy. Grabe. <laughs> Ang laki. Abante tayo dun sa may batuhan mga buddy. Dun tayo ulit mag ano, hagis. Ayan dito mga buddy. Sa part na to tayo mag-start. Papunta tayo dun sa unahan hanggang sa kabila, kabilang side.
Strike. Oh, fish on. Meron nang kumagat mga buddy. Ay, kanuping. Liit. Ayan o. Liit na kanuping. Release natin. Hmm. Bye. Liit. Strike. Fish on. Yun. Fish on. Oh, malaki-laki na to. Kanuping. Kanuping to. Alright. Yan no. <laughs> Kanuping. Okay, unang isda natin. Ay, hindi, pangalawa pala, pero unang keep natin. Good size. <laughs> Kabitaw pa. <laughs> Sige lang. Grabe, ang lalaki naman ng alon dito talaga. <laughs> Strike. Strike mga buddy. Fish on. Yun. <laughs> Nice. Oops. Oops. Yun oh. Yun. Kanuping. Pangalawang kanuping sana natin. Ahoy. Opya. <laughs> Ayan mga buddy. Yeah.
Hey. Secure na rin yung isa. Hagis ulit tayo. Diyan lang banda sila nag-ano, naninibad oh. Oops. Nahabol nila yung mga dilis. You know? Strike. Uy. Uy. Ala ka. Ala ka. Ala ka. Ala ka. Lakas. Ala. Ano yun? Ano yun? Ala. G T? Ala ka. Ala, lakas. Ala. Ala, ano to? Ang lakas. Ala ka, ano yun? Ala ka. Ala ka. Ano to? Ah, sobrang layo mo na. Uh, yun na. Uh, ala. Ang lakas mga pabi. Mga buddy. Ala. Uy. Ala. Ala ka. Ala ka. Ano to? Ala ka. Napakalakas. Maubos na yung line natin. Ah. Ah. Ala. Ah. Ay. Yan na. Yan na. Mapagod ka na. Ah. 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 Uy, maubos na yung line natin. Ah. Ah. Uy. Ay, grabe. Paubos na. Paubos na. Paubos na. Paubos na. Paubos na. Pagod ka na, men. Pagod ka na. Ano ka? Anong isda ka? Ah. Uh. Uh. Oh. Uh. Uh. Uh, grabe, men. Men, grabe. Mga buddy, grabe lakas.
Ah. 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 Uh. Yun na. Sumasama na. Sumasama na. Sumasama na. Ah. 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 Grabe. Ah, putol. Hey! Ah. Grabe. Hey! Grabe. Hi, twenty twenty-five. Ang ganda ng salubong mo. <laughs> Hey! Grabe. Kalakas. Hindi ako pinagbigyan. Ah. Hey! Woo! Ah. Grabe. Hindi man lang nagpakita. Ah. <laughs> So ayan mga buddy. Ah, uh, medyo malalaki na rin alon dun sa unahan. So pahinga na tayo. Ayan, uh, bawi na lang tayo bukas ng umaga sa low tide. Balikan natin sa spot na to bukas ng umaga. Ayan, yung nakip natin, isang kanuping lang. Pero goods na to. Uh, mahaba pa rin naman ang oras para makabawi tayo sa mga mamaw. <laughs> Grabe, sobrang lakas. Di tayo pina di na tayo pinalaban. Ayan yung drag natin mga buddy, oh. Ayan oh. Sobrang tigas na nito mga buddy. Wala. Ah. Eh. <laughs> Grabe. Unang pasok pala ng taon, pila, pinatikim agad tayo. Sana <laughs> sana binigay na. Hey! Talaga. Pangmaliitan lang setup dala natin eh. Hindi ko in-expect na merong kakagat ng ganun mga buddy.
<laughs> Pero goods na yan. At least <laughs> at least nangalay tayo ngayon. So, yan, yung keep natin mga buddy, isang kanuping lang. Pero goods na to. Eh. Yan, uh, hanggang dito na lang muna mga buddy. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. Happy New Year sa inyong lahat. Mabuhay kayong lahat mga buddy. Fish on. Hihu!